This is for today's video guys. Si Senyor Magday nga pala ay magtutusok ulo. Yun nga guys, thirty minutes yan. Siyang nakatusok ulo. Yan guys. Talagang upper na upper ang tusok ulo ni Senyor Magday. Yan ay thirty minutes bago siya tumayo dyan kasi yun ang command sa kanya. Yan nga guys, ni ano pa niya. Yun nga guys, inano na niya yung kamay niya sa likod niya at yun nga pinakang upper na, tus na tusok ulo. Yun nga guys, na dahil siya nangalay, nilagay niya yung kamay niya doon sa malapit sa binti niya. Yun guys, nakibo-kibo na siya kasi ngalay na siya pagtusok ulo guys.
Ano na? six minutes.
Yan yung upper.
Meron ka pang twenty-four minutes.
Yun siya naman ay hindi siya pinaganyan pero siya ay nag-volunteer siya na magaganyan. Kaya yun guys, pinagbigyan namin at ng aming ano instructor na siya ang magtutusok ulo. Yun nga guys, dahil sa kagustuhan niya magtusok ulo, yun, pinag pinagbigyan namin siya yun. Yun lang guys, maraming salamat. Sana huwag kayong magsawa pag sumuporta sa mga video ko na i-upload. Yun lang, salamat.
Panoorin niyo. Panoorin niyo. Nanonood pa.
Ano?
Wala.
Layo pa, may twenty minutes pa alas ng bubunuin mo. Ang nandito pala ngayon magse seven minutes.
Panoorin niyo. Huwag mo na nga yung tabi. Si Liam naman. Pinapanood na nga ikaw.
Kayo na, kayo pag kayo pinainom na tapos ito. Pagkainom nyo pagkakain, pinupuso kayo. Nasang tiga. Pinapanood nyo, di ba?
Na. Pula ay.
Ano? eight minutes. Meron ka pang twenty-two minutes.
Ayan.